Ayan, so parang yung delivery ng bigas ni Madam Diwata ay nagkadoble-doble. Madami pa daw at may delivery na naman. Bigas. Ito na muna, oh. Anong masasabi mo?
Ayaw ko ba? Oh, oh busy ako.
Anong masasabi mo? Bakit bumalik si ano? J R?
Ah, ang masasabi ko lang na uh, bakit siya bumalik ay parang na, naisip na niya yung kamalian niya sa mga ginagawa niya sa araw-araw.
Ah. Hmm.
Ah, hindi naman namin siya pinapabayaan.
Judge. Ah.
Nasa kanya na yan kung babalik, babalik pa siya sa ginagawa niya. Wala na kami magagawa. Sarili niya yan eh.
Hmm.
Kasi hindi namin hawak ang buhay ng isang tao.
Oo.
Kaya nga, ang masasabi ko lang, kailangan baguhin na niya ang buhay niya.
Oo.
Mahirap.
Mahirap maghanap ng trabaho, no?
Mahirap ma- maghanap ng trabaho, mahirap mawala sa mundo, kung ano-ano na lang mga ginagawa kasi walang-wala na.
Hmm.
Kaya yun to masasabi ko sa kanya, bigla siyang pumunta dito.
Hmm.
Sabi ko, huwag kang umiyak ha.
<laughs>
Kasi bawal lang iyak ngayon. Iiyak ka lang pag iniwan ka.
Pumayat siya.
Oo, pumayat yan.
Pumayat. Ano, pinaalam niyo yan kay Madam Diwata pag, ah.
Yes. Noong dumating ka agad dyan, tinawagan ni Ate Nene si Diwats, nasa Q C si Diwata.
Ah. Ah.
Ngayon, okay daw. Sabi niya, sige, bahala ka, papasukin mo kung gusto mo.
Ah.
Sabi ni Madam. Eh ngayon, nakita siya ni Madam.
Ah.
O ano, welcome back daw siya.
Ah.
O, buti okay ang mood ni Madam.
Ah. So ano sa tingin mo, aalis, aalis na naman yan?
Ay, yun lang, kung uh, nasa kanya na yun.
Pero ano ma-advise mo sa ganyang ano?
Yun lang, uh, baguhin lang niya yung sarili niya.
Hmm.
Mahirap talaga sa mundo na hindi mo maano yung sarili mo, makontrol. Mahirap. Kaya hanggat maaga pa, hanggat nandyan pa ang Panginoon na magbibigay ng mahabang mahabang buhay. Kaya magbago na.
<laughs> Ano masasabi mo na may hairnet ka na?
So ito ang masasabi ko na nilagyan na kami ng hairnet kasi daw, baka daw maging ang sikin may kuto kasi doon sa kabila, ang sikin daw amoy alasan tuwalya. Kaya nilagyan kami ngayon ng hairnet. Hindi namin alam kung sinong operahan. Yung mga customer ba na sumobrang kain ng Pares Overload o kami.
Ha? Ayan, naka-hairnet din si Kuya. Ayan, so welcome back pala kay ano. Ayan o. <laughs> Yan yung tinutukoy ni Ri-, Sir Richard. Kasama niyang chef, si Chef J R. Welcome back, Chef J R.
Ay, <laughs> mag-slim ka, aalis lang pala para mag-slim. Gusto ko. <laughs>
Yes, kasi tumaba na daw siya dahil sa kakain ng overload.
Oh. Ayan. So, welcome back by Chef J R.
Kaya kayo guys, hindi nyo naabutan, may kambal si Diwata.
Sino?
Galing ng Q C, pumunta dito kasi gusto niya matikman ang uh, bu- uh, bulalo ni Diwata.
Ha?
Kambal niya yun. Nakita nyo sa vlog, nag-online siya, nag-live.
Oh?
Ang ganda, maraming tao kanina habang kumakain siya, yung kambal.
Ah?
Hindi lang niya naabutan kasi may pinuntahan siya eh.
Oh? Oo. Sino yun? <laughs>
Ginagawan ko lang ng story na ganun kasi nga kanina ko pa siya nakita na kumain siya kasi sabi niya tikman natin ang ah, ano ni ni ano ni Diwata bulalo, sabi daw niya.
Ay, oo. Oh, nag-live. Oh.
Kung ano ba daw, perfect ba daw ang timpla, yung sabaw, hindi ba daw ang sabaw ng pares, wala ba daw ang ipis.
Oh, dito sa office.
Kaya tinikman niya.
Ayun. Pumunta pala dito.
Kaya kayo guys, kung hindi pa kayo nakakain sa pares ni Diwata, at saka yung mga naririnig ninyo na mga sinasabi ng mga basher, kayo na lang po ang husga sa parisan ni Diwata.
Ay. Gabi na ako. Pang, pang umaga ako.
Huwag po kayong maniniwala sa mga sabi-sabi ng mga tao. Kasi po, mahirap po yun na naniniwala tayo sa isang tao na sa mga sinasabi niya na ganito, si, si ganito, si ganito, pero sa bandang huli pala, hindi pala totoo. Kaya kung gusto nyong maniwala na ganun ang sinasabi nila, pumunta kayo kay Diwata mismo ngayon na. Patunayan ninyo na oo nga, di pala totoo ang sinasabi ng mga sabagay. Bukas, magsilabasa na Marites kasi Marites bukas eh. Lunes pa, Lunes pa ngayon eh. Kaya bukas pa magsilabasa ng mga Marites.
Yeah. Ano namang masasabi mo sa ano? Endorser na siya sa ano, pumirma na siya ng kontrata sa Easy Brand.
So pumer, uh, pumerma na siya sa Easy Brand.
Oo.
So malak, uh, malapit-lapit na rin siya maging easy.
Laking brand yan. <laughs> Easy money.
Yun, kasi yung konti-konti, oh, konti-konti na siya ng ano eh, nag-smile, uh, good mood.
Ah.
Ganyan naman talaga eh, kahit may problema. Smile lang. Huwag mong dalhin kahit saan.
Oo.
Kung pag-uwi mo sa bahay, doon mo na ilabas.
Ayan, ayan ang mensahe ni Richard. Ayan, pakilala ka naman sila, sa kanila. Ikaw yung chef.
Ay, pakilala po ko sa inyo. Pero yung mga nautangan ko, pasensya na po ha. Kasi po, mahirap talaga ang buhay, maghanap buhay. Kaya yung mga inutangan ko, sa susunod next year na lang. Ako pala po si Richard Morales Paro from Zamboanga, Sibugay.
Ah.
Ah, nandito po ako sa Maynila para maghanap, ah, para nag, para magtrabaho kay Diwata. Kaya kayo, yung walang mga trabaho, mga tambay dyan.
Ah, ay,
Pero sasabihin ko sa iyo, matino kayong tambay ha.
ah.
Pwede kayo dito kay Diwata.
Yan, kung wala kayong trabaho.
Apply lang.
Apply lang ng apply, wala namang mawawala eh. Tatanggapin ka ba o hindi, ganun naman talaga ang buhay eh.
Oh.
Dapat sipag at tiyaga lang.
Ah. Ayan. Si Richard ay chef ni Diwata. Chef siya ng chicken. So ngayon dalawa na sila kasi bumalik na si Chef Rich J R.
Sabi-sabi ako sa sikat eh.
<laughs> Ayan naman yung cashier. Pinsan ni Diwata.
Para naman ano.
So ito yung ano, isasabihin ko sa inyo guys, sino pang hindi nakakilala sa uh, sa, pa, sa ka, pamangkin ni Diwata, ng tagal-tagal na niyang hinahanap.
Ah.
Nandito na, nagpakita na.
Si Ren. <laughs>
Eto, eto na po yon. Na parang si Diwata nung unang panahon na iyak na iyak kasi hinahanap niya yung pamangkin niya. Habang nangangalakal si Diwata, yun, na iniisip niya yung pamangkin niya.
Ah. Ah.
Ayun na, nakita na niya. Ngayon, good na good.
<laughs> Cashier na. Ayan, thank you sir.
Pero guys, kung nandito siya, nung nandun kami sa kabila, kung nandito yun, nandito siya, nako, siya siguro makapagsuntok nung ano na yun.
Mm. Mm.
Mga taong naninira doon sa kabila.
Mm.
Kaso lang, lumipat na kami dito kasi nga parang wala pang masyadong idea si Diwata kung anong gagawin niya sa kabila. Okay na sana eh kung tumagal doon.
Mm.
Di ba si Rosemar may only swimming?
Ah.
Si Diwata din may only swimming.
<laughs>
Doon sa dagat na tinutulugan niya.
Sa ilalim ng tulay.
Yes. Fresh na fresh pa.
<laughs> Lumabas si Diwata. Ayan. Oh, ayan.
So, ah, uh, ito pa guys, uh, ipapaano ko sa inyo ha.
Mm.
Yung pong mga masabi ng mga tao dyan, ah, uh, aware naman kami na yung mga basher ni Diwata, ah, uh, ano na kami doon, uh, save na kami doon.
Mm. Mm.
Okay lang, pagpatuloy nyo lang para si Diwata mas lalong makikilala ng buong mundo.
Mm.
Hindi lang sa buong mundo, sa, sa buong ba, sa ibang bansa.
Ibang bansa. Ang dami niyang viewers sa abroad.
Yes. Kaya, pero dahan-dahan lang man. Konting-kontiin lang, wag lang yung isang ano taga, isang dictionary kaagad. Konti-konti lang, mga limang letra o apat, ganun lang.
Ah.
Yung, uh, yung pagbabash nyo kay Diwata. Siguro sa totoo naman kasi, hindi mo kasi alam ang buhay ni Diwata. Dapat kayo, magtanong-tanong muna kung ano si Diwata nung una, kung ano bang ugali niya. Eh, wag yung ano na, para kayong ano, para kayong tambutso na sasakyan na diretso-diretso, walang hinto. Dapat, makinig muna kayo sa kwento ni Diwata.
Tama.
Di ba? Tingnan nyo, tingnan nyo ngayon, mga basher, ilang beses ko na sinasabi sa inyo ha.
Mm.
Ako po ay hindi sana magpapa-interview ng mga, yung mga ano ni Diwata. Ang gusto kong Pag i-interview ako, gusto ko yung sa mga basher.
Vlogger.
Kasi doon ako nagsimula na nakilala ako sa buong Pilipinas. Yung, uh, yung live ko, napunta na sa amin.
Oh.
Kaya yung mga pamangkin ko, tiyahin ko, galing pa sila ng Zamboanga, Sibugay, pinuntahan lang nila ako dito.
Kilala ka.
Yun, totoo yun, hindi po ako nagsisinungaling. Kaya kayo, dahan-dahan na lang tayo ha. Kasi po, hindi si Diwata ang masisira, kundi kayo. Kasi sinira niyo pangalan ninyo, kasi sinira niyo isang tao na hindi naman totoo. Dapat, kung ano kayo, sa inyo na lang. Huwag niyo na lang idamay ang ibang tao. Ha? Mga basher ha, dahan-dahan na po tayo. Kasi hindi tayo yayaman pag ganyan tayo eh. Di ba? Kung ano tayo, sa atin na lang, sarili na lang natin, ipasok na lang natin sa loob natin, sa looban natin na, bakit ganito ako, bakit ganito ako, ganyan. Huwag yun, bakit si ano, ganito, si ganyan. Oh, di ba? Huwag nun.
May lumabas na si Diwata.
Oh, ito na guys, nandito na po si Madam ha. Sige, kung gusto niyo magpa-picture, punta lang kayo dito, bayad lang kayo sa akin.
Puntahan ko muna.
Thank you.
<laughs> Yan, thank you, Sir Richard. Yan si Diwata. Tanungin natin. Diyan muna may ano ko ah.
Sige.
Yan, Sir Richard. Chef. Puntahan natin doon.
Ganda ng cellphone ha. Ala, pera usog, charing. Ko, seaman ka? Hindi tayo nagkita. Seahorse ako.
Okay, one, two.
Ay, pwede mo ka.
Pwede naman, sa bang camera mo? O yan, akin na ako hawak. Ganda-ganda ng cellphone eh, hindi mo alam gamitin.
Asan ka? Ayan.
Diba? Ang ganda? Ganda, di ba, punyera?
Ito.
Sino isa-set up natin? And Kids Tato, hello, shout up.
Ayan, nagbigay ng time si Madam Diwata sa mga supporters.
Ah, go na. Okay, thank you so much. Ika lang, may nag-text ata. May nag-text, wala.
Sige. Riza, happy birthday. Go.
Sure na.
Ano po?
Ayan. Endorser ka na.
Sige, dali. Asa ka? Sige, wala?
<laughs>
Ay, nako. Ikaw din? Ikaw din, iba din. Eh, gutom ako. Ano bang kakainin ko? Kaya nakakain ko lang eh.
Diwata, masasabi mo na endorser ka na ng Easy Price. Yosi si Madam Diwata. Maya na kay nag-yosi siya. Ay, sorry, ay, ay, sorry, sorry.
Okay. Maya naman. Asan si Galing Sir?
<laughs> Nag-yosi si Diwata.
Ayan, dapat hindi pumapasok na nangingiyan kasi sila. Tapos natutal na mga kumakain.
Ayan, pinayos ni Diwata ang mga ba- Wala, may ambulance dito mga kaibigan kay Diwata. Tanungin natin. Barangay. Yan si Diwata nasa loob. May kausap.
Parang ano yun, parang kakitaan ng tao. Sabi ko sa mga ako sa salamat.
Kumain lang pala yun mga kaibigan, yung ambulance.
Ito na nga, parang gumagawa ko ng paraan kasi kung bayad ko lang dito ng eighty-four thousand, itong service ng ganito, ng mga tao. Kaya napunta nag-deliver yung kabila nyo. Pero naintindihan ko rin naman yung effort ng mga tao sa takot. So, nagkasabay-sabay naman kasi, di ba, imagine ko, nagbigay na ako ng eighty-four thousand.
Yung bigas ni Diwata nagkasabay-sabay ng deliver.
Pero magkano po bayaran ko dito?
Kasabay sa Ayan, so parang yung delivery ng bigas ni Madam Diwata ay nagkadoble-doble. Madami pa daw at may delivery na naman. Bigas. Ayan, so nagkadoble-doble, no? Narinig natin kanina sa kausap ni Madam Diwata. Parang meron pa siyang maraming bigas, eh may nag-deliver na naman ulit.